Girls, very good yung training natin ngayon. Ngayon, gumawa tayo ng listahan kung anong gusto nating ma-achieve ngayong academic year. First of all, gusto ko, lagi tayong panalo sa mga cheerleading competitions. Pangalawa naman, sana ma-convince ko na yung mami ko na magpa-tongue piercing ako. Noon ko pa gustong gawin yun eh, kaya lang ayaw niya akong payagan. Sana naman. Ako, sana maging normal teenager na si Sakat. Ako, sana nasa team niyo pa rin ako hanggang end of the year. Sana wag niyo ako i-kick out.
Diana, isulat mo. Sana naman magka-girlfriend ako na cheerleader. Oo, sana. Mangyari yun.
Mascot, unexpected yan ha. Okay, ililista namin yung wish mo. Sige, Diana.
Alam nyo, naguguluhan nga ako eh. Ano ba talagang gusto ko? Brunette o blonde?
Mascot, hindi na importante kung brunette or blonde. Ang importante, perfect girlfriend. Diana, baka may gusto kang idagdag sa listahan. Ano naman? Tungkol kay Zip. Ah, okay, sige. Ia-add ko sa wishlist. Sana mag-aral dito sa Bunny School si Zip. Sana bumalik na siya. At sana maging normal teenager na rin siya. O ano, okay na? Siya ba yung dinedate mo dun sa country house dati? Oo, Alexa. Cool guy yun.
Alam mo Diana, hindi na natin kailangan yung show-off na zombie yan. Aagawin ka lang niya kay Timur, malaking problema na naman.
Mascot, hindi papayag si Timur. Sana nga. Alam mo, Diana, sa tingin ko, hindi strong boyfriend si Timur para sa'yo. Alexa, wag mo ngang sinasabi yan. Nakaka-offend ka. Hindi na ako magsasalita. Guys, alam niyo magandang balita to.
Zalina, magandang balita nga yan. Pero baka hindi naman siya tanggapin dito sa school. Kev, ano ka ba? Okay nga si Zip eh. Ang cool ko nandito siya. Tara, kausapin natin sila Diana. Baka pumayag sila. Okay, tara. Subukan natin. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi nila papayagan si Zip dito.
Kev, ano bang sinasabi mo? Kapatid ko siya. Mahal ko siya. Kung mahal mo ko, dapat mahalin mo din siya. Okay?
Ano? Hindi ko siya mamahalin, no? O guys, tara na. Hindi na ako makapaghintay. Sabihin na natin sa kanila.
So ang last wish, sana naman magbago na si Mary tsaka Nat. Friends pa rin natin sila. Diana, hindi na magbabago yun. No chance. Kitty, wag tayo mawalan ng pag-asa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Guys, anong ginagawa nyo? Wala namang may birthday dito. O meron ba? Hindi ko alam. Sino may birthday?
Happy birthday! Happy birthday!
Akala namin birthday mo, Diana.
Hindi, birthday ng kapatid ni Diana bukas.
Guys, sabihin nyo na nga kung anong kailangan nyo. Zakat, sabihin mo yung totoo.
Hindi ko ina-expect na makakarinig ako ng happy birthday song sa mga zombies. Guys, may good news kami. Sige na, Soup, sabihin mo na. Ha? Bakit ako? Salina, ikaw na.
Girls, yung kapatid kong si Zip, gusto niyang mag-aral dito sa school nyo. Pwede ba?
Sige na girls, tanggapin nyo na siya. Ang cool ko nandito siya, di ba? Ay wow, natupad na yung isa sa mga wishlist nyo.
Mascot, shut up!
Bakit naman niya gusto mag-aral dito? Kasi hindi pa siya nakakaget over sa'yo. Kitty? Madadagdagan yung mga zombies. Ang galing. Girls, relax. Guys, syempre naman, payag kaming mag-aral siya dito sa school. Masaya yon. Oo nga.
Yes!
Yes! Bunnies, ikikiss ko sana kayo, kaya lang, hindi pwede. Alam niyo naman.
Ayos, mag-aaral na dito si Zip. Hindi na nila tayo mabubuli. Oo nga, wala namang aasar sa atin ng mga zombies tayo. Wala namang magagawa yung Zip nyo, no? Diana, malaking pagkakamali to. Problema lang dadalhin niya.
Kev, don't worry. Mga bunnies kami. Lagi kaming may solusyon sa mga problema, okay?
Subukan lang gumawa ng problema dito ni Zip. Ako mismo magpapalaya sa kanya. Talaga mascot, gawin mo yan ha. Ayoko talaga tong mascot na to eh. Feeling matapang. Sasabihin ko kay Zip, unahin niya yung kumag na yan. Guys, alam niyo ba ibig sabihin nito? Kapag nandito na si Zip sa school, sino ang pinaka-cool dito? Ako tsaka si Zip.
Sakat, ano ka ba? Nandito rin si Kev ko, no? Cool rin siya.
Thank you, Salina. Hindi mo ako nakakalimutan. O tara na, may lesson pa tayo.
Football players, makinig kayo. Bakit wala kayo sa listahan ng mga nag-donate sa mga abandoned animals, ha? Bakit?
Ano? Persahan ba to? Akala ko voluntary.
Eh kung wala kaming pera, anong gagawin nyo? Siyempre, hindi naman to puwersahan, pero yung mga hindi nag-donate, maglilinis ng shelter. Lahat tayo dito sa school, dapat mag-contribute. Naintindihan niyo ba ako, ha? Ako, maglilinis ng shelter? Hindi, no? Dima, sabihin mo nga sa kanila.
Okay, edi magdodonate na lang kami.
Doon na nga lang tayo maglatte. Oo nga, tara.
O kaya hindi na. Alam nyo, Rats, maglilinis na lang kami.
Dima, hindi!
Oo, maglilinis tayo. Tara na sa cafe.
Yana, nakita mo yon? Hindi daw siya maglilinis ng shelter. Ang arte. Salbahe talaga yung babae na yan. Shh! Makinig tayo.
Sige na, gusto mo pustahan pa tayo eh. Hindi ako makikipagpustahan sa'yo. Hindi ko naman siya aagawin sa'yo, no? Promise. Babalik ko rin siya. Ano, Timur? Deal? Guys, tapusin nyo na yan ha. In 10 minutes, magte-training na tayo. Ano, Timur? Deal? O sige, payag na ako, deal. Ano bang premyo ha? Ano na lang, cinema tickets. Kung ganun, pwede kong i-date si Diana. Okay, Romeo, witness ka. Tara guys, training na tayo. Romeo, ano pang hinihintay mo? Hi, Rats. Hi, Rats. Hello.
Grabe yung Smiley tsaka Timur na yan. Pinagpupustahan pa si Diana. Feeling ko, babalik si Diana kay Smiley. Hindi, mawawalan ng boyfriend si Diana. Dima, isuot mo nga yung helmet mo.
Bakit? Sinusuot ko lang to pag nagtitraining.
Pipicturan kita kasi gusto ko makita ng mga friends ko na dinedate ko football player.
Oo na.
Pwede akong sumali? Bakit? Girlfriend ka ba niya? Ah, okay. Sige. Kayo na lang. Humanap ka kasi ng boyfriend mo para hindi kasama ng sama. Ang yabang talaga. Dima, kunwari nagkikiss tayo.
Hindi pwede. May helmet ako.
Eh di ako na lang. Ice, bilis! Nasaan yung chocolate ko? Blandy, relax lang. Hindi ako makapag-relax. Hindi niyo ba nakikita yung kamay ko? Blandy, sinasadya mo lang yan. Hindi! Hindi mo ba nakikita? Puro posters ng Bunnies sa school. Puro sila. Natural, nasa Bunny school kaya tayo. Tumigil ka nga. Well, kailangan isabit din natin yung posters ng frogs. Okay?
Eto na yung banana milk latte. Bago yan sa menu. Masarap yan. Ano, Loren? Okay na ba?
Dima, isa pa. Ipakita mo yung latte mo.
Ice.
Ano yun, Nancy? Ayaw mo ba yung banana milk latte?
Lalakasan ko na yung loob ko. Meron ka bang gagawin mamayang gabi? Ano yon? Nilalandi niya si Ice?
Oo, hindi ka na nagsishake ah.
Anong hindi? Nanginginig pa rin ako.
Nililinis ko yung cafe. Bakit? Gusto mo tumulong?
Hindi naman. Gusto lang kitang invite sa cinema.
Oh my God, sister!
Alam mo, Nancy, kapag nalaman ni Pizza yan, lagot ka. Yari ka.
Hello everyone! Ice, igawa mo kami ng banana milk latte, please.
Okay girls, gagawin ko na. Masarap siya, promise.
Girls, nakakabaliw talaga yung balita. Isipin nyo, mag-aaral si Zip dito. Diana, bakit mukhang excited ka? Kitty, ang cool kasi, di ba? Mag-aaral siya kasama natin. Tsaka, friend naman natin siya. Sana naman normal siya. Alexa, okay lang sila. Frogs? Bakit nyo kami tinitingnan ng ganyan? Anong tingin nyo sa mga sarili nyo, ha? Bakit nakakalat yung mga posters nyo sa school? Iniinis nyo kami? Nananadya kayo, no? Frogs, bakit ba hate na hate nyo kami? Natural lang, bunny school to eh, di ba? Oh my God, pati posters natin ayaw nila.
Alam nyo girls, masyado kayong mabait sa mga frogs na yan kaya ganyan sila.
Hoy, pwede ba? Tumahimik ka dyan. Extra ka lang.
Oo nga, singit ka lang. Naiinis ako sa babae na yan.
Akala mo kung sino, saling pusa naman. Hoy, wag mo nga kaming kinakausap. Saling pusa.
Ako ba yung kinakausap nila?
Oo, mukhang ikaw.
Ano bang problema niyo dyan, mga butete?
Huwag ka na nga makipag-argue sa kanila, hindi pinapatulan yung mga yan. Girls, ituloy na nga lang natin yung pinag-uusapan natin. Kasi kung papatulan natin yung mga frogs na yan, sayang yung oras. Thank you, Ice.
Girls, para sa inyo, malalaking cups. Kasi alam ko, magugustuhan nyo yan.
Thank you so much, Ice. Ang cute mo naman.
Ilang beses ko ba sasabihin, losers, huwag kayo masyado malapit sa bar kasi baka makasira kayo.
Gusto namin ng banana milk latte. Yun yung pinakamasarap na latte na natikman ko.
Ice, akin yung pinakamalaki ha. Yung extra large.
Gigi, sigurado ka, malaking cup. Maraming calories yun.
Bravasti, walang kwenta yung calories sa akin. Ice ha, yung malaki.
So dalawang banana latte, tsaka vegan pizza.
Okay guys, maghintay kayo. 20 minutes ha. Kasi babalatan ko pa yung banana tapos ibe-blender ko.
Ice, bilisan mo, may klase pa. Nasaan ba yung assistant mo? Nasaan si Pizza?
Wala siya. May saxophone lesson siya. Tutugtog siya mamaya dito.
Wow, Parang hindi naman bagay yung saxophone dito.
Wow, ayos ha. Oo nga, igawa na lang niya kami pizza. Oo, gusto ko yung truffle pizza tapos sobrang daming cheese. Wow! Sige na guys, maupo na kayo. Gagawin ko na. Ayoko ng crowded dito sa bar. Okay girls, nasan dyan? Nasan yung sinasabi niyo?
Teacher Mike, eto. Tingnan mo. Eto yon.
Leila, ano ka ba? Ayan yung palpak na experiment ni Diana.
Teacher Mike, hindi na yan yung experiment ni Diana. Amuyin mo.
Amuyin mo.
So, Teacher Mike, alam mo na kung ano yan. Naamoy mo.
Yan ba yung experiment?
Dapat malaman natin sino gumawa nito. Tapon nyo nga to, girls.
Ayoko nga. Kung sinong gumawa niyan, siya yung magtatapon.
Paano naman natin malalaman sino?
Mag-install kasi tayo ng camera. Teacher Mike! Rats, lumabas muna kayo. May pag-uusapan kaming importante ni Teacher Mike.
Bakit, Nat? May aaminin ka ba?
Ano? May sasabihin ako kay Teacher Mike.
Sige na girls, labas na kayo. Aalamin natin sino gumawa nito.
Malalaman din natin. Bye, Teacher Mike.
Teacher Mike, feeling ko loser ako dito sa school. Tulungan mo ko makabalik sa cheerleading, please.
Oh, Nat, hindi ko desisyon yan. Kausapin mo si Coach Abby.
Teacher Mike, si Coach Abby nga yung nag-kick out sa akin sa team. Pero girlfriend mo siya, diba? Kaya pwede mo siyang...
Anong gusto mo, Nat? Kausapin ko si Coach Abby. Ibahin mo siya. Hindi basta-basta si Abby.
Teacher Mike, hindi mo naiintindihan. Walang gustong kumausap sa akin dito sa school. Loser na ako, Teacher Mike!
Nat, bitawan mo nga ako. Puntahan mo yung mga bunnies, kausapin mo sila. Sila ang kausapin mo.
Pero Teacher Mike, hindi nila ako pinapakinggan.
Alam mo, Nat, hindi ka na bata. Gawan mo ng paraan yan. Total, kasalanan mo naman, di ba? Kaya ka natanggal. 11th grader ka na.
Ano naman kung 11th grader ako?
Dapat maging responsable ka na.
Alam mo, Teacher Mike, ayaw mo lang akong tulungan. Nagagalit na ako. Bahala ka dyan.
Tama nga yung mama ko. Sabi niya, mahirap maging teacher. Kailangan mo ng pasensya. Ano problema ng mga batang to?
Girls, may gusto pa akong i-add sa listahan natin. Sana maging mabait na yung mga frogs. Kasi lagi na lang nila tayong inaaway, wala namang dahilan. Gusto ko ng katahimikan dito sa school. Tama ba ako, girls? Magandang wish yan. Kapag natupad yan, masosolve yung isang malaking problema dito. Oo nga, I agree. Meron pa akong special wish. Sana, yung mga viewers natin na nanonood sa videos natin, mag-subscribe lahat sila sa channel. Yun yung special wish ko.
Hindi mangyayari yan, Diana.
Alexa, paano mo naman nasabi?
Sige Alexa, pustahan tayo. Cool yung mga viewers ni Diana. Sigurado, tutuparin nila yung wish niya.
Okay, sige na.
Bago lang si Alexa sa school, hindi niya alam kung gaano ka-cool yung mga viewers. Oo, sila yung coolest. Okay girls, meron pa ba tayong ia-add?
Diana, hindi ka lang basta babae. Isa kang star. Hindi ikaw yung sun, ikaw yung moon. At hindi ko kayang wala ka dahil ikaw yung oxygen ko. Ano ba yung kapatid mo? Para siyang bata. Sigurado, matatalo siya sa pustahan namin. E paano kung ma-inlove na naman siya kay Smiley? Eh di chupi ka na. No, no, no. Hindi mangyayari yun. Hindi niya gagawin yun. Mahal niya ako. Ngayon, malalaman natin kung mahal ka niya talaga.
Smiley, unang-una, tumayo ka nga dyan. Pangalawa, ano yung nonsense na sinasabi mo?
Oo nga, Smiley, para ka namang bata dyan.
Ano ba yan, Diana? Oh, last money ko na yun. Natalo pa sa pustahan. Ano, Smiley? Natalo ka? Dalawang ticket sa cinema.
Timur, okay ka lang? Pinagpupustahan niyo ako? Sinasama mo sa pustahan niyo yung girlfriend mo? Baliw ka?
Mga baliw talaga.
Alam ko namang mananalo ko dahil mahal mo ko. Ngayon, may 2 tickets tayo sa cinema. Manonood tayo mamaya, okay? Hoy, buwisit ka. Tama na yan. Smiley, tara na. Yan na ako. Diana, ayaw mo ba talaga pumayag?
Smiley, hindi. Pwede ba umalis ka na dito? Smiley, i-close mo yung door. Pag alis mo, please.
Bleh.
<laughs>
Diana, simula naghiwalay kayo, ang laki ng pinagbago niya. Ang weird na niya ngayon.
Oo nga, nasa na ba yung cool Smiley dati? Wala na yung Smiley na yon. Nakakatawang Smiley na lang.
Girls, gawin na natin kwarto natin to. Alisin na lang natin tong mga letters na to.
Tsaka tong carpet.
Hindi, kailangan natin ng carpet. Saan tayo uupo?
Okay girls, meron na tayong sariling poster. Gumawa na ako.
Blandy, saan naman galing yan?
Girls, wag na kayo magtanong. Marami akong contacts. Okay, saan natin ilalagay to? Bilis, bilis. Excited na ako.
Wow, Blandy, ang cool mo talaga. Patingin.
Wow, mas maganda yung poster natin kesa sa bunnies.
I'm proud, isa akong frogs. Ngayon meron na tayong dressing room na may poster ng frogs.
Ako nagbayad niyan. Ibili niyo ako ng banana latte mamaya. Okay, girls?
Okay, no problem. Isipin natin saan natin ilalagay yan. Excited na ako. Ah, doon!
Hoy, losers! Nakita niyo ba yung mga bunnies? Losers! Kunwari pa kayo, hindi niyo ako nakikita. Nasaan yung mga bunnies? Nakita niyo sila? Sumagot kayo. Guys, may naririnig ba kayo? Ako, parang may malaking lamok pero wala naman ako makita. Mga losers! Kaya walang gustong makipag-friends sa inyo kasi masasama yung mga ugali niyo. Ugaling basahan.
Ano, seryoso ka? Kami? Ugaling basahan? Mag-ingat ka sa sinasabi mo ha. Akala mo ba mas magaling ka kaysa sa amin? Loser?
Anong loser? I will never be a loser na katulad nyo. Babalik na ako sa bunnies. Makikita nyo. Guys, sa tingin nyo tatanggapin si Nat ng bunnies? Ako sa tingin ko hindi.
Hindi, hindi sila papayag. Oh, Thomas oh.
Unti-unti nang nagiging loser yung Nat na yan. Hintayin natin, malapit na. Bagay lang sa kanya yan.
Alam nyo guys, hindi naman talaga tayo mga losers. Mga cool tayo. Cool! Yeah! Mga cool tayo!
Mga cool tayo! Tumabi nga kayo dyan!
Baliw!
Focus ako sa goal ko, mga stolbo kayo!
Anong goal? Stolbo daw tayo?
Ang laki mo kasi, hindi siya makadaan.
Anong sinabi mo?
Guys, pakisabi hi kay Zip. Sabihin nyo hinihintay ko siya dito, okay?
<laughs> Ako ayoko siya.
Nagpipiro lang si Mascot.
Okay girls, sasabihin namin agad sa kanya. By the way, kailangan namin ng phone yung may kagat na Apple. iPhone ba yun? Oo nga, kailangan namin ng cellphone.
Kung magbe-behave kayo ng maayos, bibigyan namin kayo ng cellphones. Anong namin? Ikaw lang, Diana. Kitty, ano ka ba? Makiride ka na lang.
Eh bakit pa kailangan pa nila ng phone? Okay naman sila kahit walang cellphone ah. Para na may message ko naman sa WhatsApp si Kitty, di ba? Di ba, Kitty?
Kailangan namin ng phones para maka-order ng pizza. Lalo na kapag nagugutom kami sa gabi.
Oo nga, kawawa sila. Wala sila sa group chat ng school. Ako, gusto ko manood ng mga cool videos. Nagsisinungaling yan. Gusto lang niya mag-register sa dating app. Maniwala kayo.
<laughs> Okay guys, pakisabi na lang hi kay Zip. Magte-training na kami. See you later. Bye!
Kitty, ang tagal mo na akong hindi kinikiss ha.
Kitty, kiss daw sabi ng love mo. Sakat, bawal ang kiss dito sa school.
Wala naman makakakita sa inyo dito sa basement.
Zalina, ano ka ba? Baka mamaya may camera dito, lagot tayo.
<laughs> Oh my God, Nat, anong nangyari sa'yo? Anong ginagawa mo dito?
Bunnies, sorry. Ayoko nang maging loser. Walang kumakausap sa akin dito sa school. Gusto ko nang bumalik sa cheerleading team.
Hindi pwede.
Sinasabi ko na nga ba darating ang araw na to. Girls, sandali lang. Nat, makinig ka. Kung gusto mong bumalik sa bunny team, kailangan patunayan mo. Hindi pwede yung ugali mo na ganyan. No, no, no. Oo, hindi pwede yan. Teka, nasan yung kaibigan mong si Mary, ha? Hindi na kami friends ni Mary. Ayaw niyang bumalik sa bunny team. Pero ako, gusto ko nang bumalik. Kaya hindi ko na siya kinakausap. Ayoko na siyang makasama.
Ay wow, tapos mong traidorin yung mga bunnies, ngayon si Mary naman.
Alam mo, Nat, umuwi ka muna. Mag-isip-isip ka. Mag-iisip din kami kung tatanggapin ka namin sa team or hindi. Tandaan mo, Nat, tinaydor mo kami. Kaya kailangan naming mag-isip ng maayos. Girls, please, kausapin niyo si Coach Abby.
Halata namang fake yung mga luha mo.
Si Diana lang yung pwedeng kumausap kay Coach Abby. Nat, ito try ko. Pero hindi ako makakapag-promise. Diana, ikaw yung team captain. Alam ko, makikinig sa'yo si Coach. Okay, Nat, ito try ko, pero hindi lang ako yung magde-decide.
Tama na yan girls, mag-training na tayo.
Okay, mascot. Nat, excuse me, busy kami. Girls, please, bigyan niyo naman ako ng chance. Okay, girls. Nat, di ba sinabi ko na pag-iisipan namin? Basta kapag bumalik ka, hindi na pwede yang hindi papasok. Tsaka ayaw namin ng traidor. Okay, girls, promise. Thank you. Okay, mascot, mag-start tayo dun sa victory.
Victory!
Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Guys, you are the best! Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Okay, girls, one more time. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! <laughs> Victory!